Dennis Trillo, ipinagtanggol ang anak ni Jennylyn Mercado laban sa mga bashers. Ipinagtanggol ng award-winning actor na si Dennis Trillo si Jazz, ang anak ni Jennylyn Mercado, laban sa mga bashers. Sa social media, tinawag ni Dennis ang pansin ng ilang netizens sa di umano'y nag-iwan ng hindi angkop ng mga komento tungkol kay Jazz. Ngunit kalaunan, tila binura na ang thread ng usapan sa pagitan ng aktor at ng mga netizens. Nagsimula ang lahat na mag-post si Jennylyn ng isang video kasama ang kanyang mga anak habang namamasyal sa mall. Nilagyan niya ito ng caption na "Spending the days with my boys, discovering wonders and picking up some cool stuff at the National Geographic Store." Isang netizen ang nagkomento, "Parang may autism anak ni Jen," na sinagot naman ni Dennis ng, "May problema po ba kayo sa may autism?" Isa pang netizen ang nagsabing, "Parang malamya," mabilis ang tugon ni Dennis, "Wow, hiyang-hiya naman ako sa pagmumukha mo." Si Jazz na sixteen years old ay anak ni Jennylyn at Patrick Garcia. Noong twenty twenty-two, inamin ni Jennylyn sa isang panayam na may autism spectrum disorder ang kanyang anak. Maraming fans ang nagpahayag ng suporta kina Dennis at Jennylyn at hinihikayat silang huwag nilang pansinin ang mga bashers.